Ito, papauwi na ako. Nagpakabit lang ako nito. Tapos may nami tayong isang foreigner. Eh, naawa naman tayo kasi nasira yung motorcycle niya. 100 pesos lang yung dala-dala niya. Tapos palitin na yung sprocket tsaka yung kadena. Eh, Parañaque pa siya uwi. Tapos kasama niya yung baby niya. So nag-decide ako na papalitan na rin kaysa yung magtulak siya. Tapos eh, mamroblema pa siya. Pero sabi niya, babalikan daw niya. Pero hindi, sabi ko, ipakabit niya na yung foreigner. So, yun, kinakabit na yung kadena, tsaka yung pinaka-plato niya. Set na to eh. Yan, set na yan. Para makabit na. Makauwi. Medyo nahabag tayo dahil yung foreigner, Parañaque pa. Malayo pa siya eh. So, nag-decide ako na papalitan ba. So, ito na, gawa na yung motor niya. Pinakatulong natin sa ating mga kapatid na foreigner. So, yun, makakauwi na siya at gawa na. Okay, brother. What's your name, brother? Tim. Take good care. To your daughter also. Ha?
Thank you very much.
I'm the one in charge now. Okay.
I don't know what to say, but thank you. Thank
So ito, salamat sa mga tumulong sa ating kaibigan na foreigner. Naka-raise tayo ng 1,200 pesos. Babayaran natin ngayon ang 1,050 yung charge sa kadena at saka sprocket. Isang set siya, 1,050 lahat-lahat. Yan. So 1,050, 1,002 yan.
Bali yung sa'yo, boss, 20 lang yun. Yung sa'yo kanina.
Ano na?
Yung sa'yo kanina, 20 lang yun.
Ah, yung ano pa, yung sa akin, yung sa...
Bali, 1,070.
Yeah. Okay. Thank you. So, yun. At ayos at na-resolve yung problema. Thank you. Kasi ang binili kasi natin kanina. Brother, maraming salamat sa iyo ha. Ang binili natin ito lang, ito. Ayan.